Aries, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw. Sa umaga ay alas 5:30 hanggang alas 9 ng umaga may ikatatalo na 45 negatibong minuto. At sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 2:45 ng hapon may ikakatalo na 40 na negatibong minuto. Sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 ng gabi, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green at sa player na masyadong masalita ng kung ano-ano, dahil magbibigay sa iyo para matalo. Taurus, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin. Sa umaga ay alas 2 hanggang alas 5:30 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto. At sa hapon sa alauna hanggang alas 4:15 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto. Sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 ng umaga may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa player na namahusay magsalita, ng kay abangan dahil kukuhanan ka ng oras na buenas.
Gemini, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 5 hanggang alas 7:55 ng umaga may ikatatalo na 45 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 48 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:20 ng gabi, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo. Iiwasan mong kulay ay pula dahil magbibigay na mamalasin ka kagad.
Cancer, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw. Sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7 ng umaga may ikatatalo na 50 negatibong minuto. At sa hapon sa alauna hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto. Sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:30 ng gabi, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay orange, dahil pwede kang malasin kagad at matalo o kukuhan ka kagad ng oras na buenas.
Leo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 6:45 ng umaga may ikatatalo na 40 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-1 hanggang alas 4:10 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:30 ng gabi, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo. Virgo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 2:45 ng hapon may ikatatalo na 42 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:35 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown, dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo. Libra, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 5 hanggang alas 8:10 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-1 hanggang alas 4:15 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 ng umaga may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Maging masaya pag ikaw ay nananalo para walang makakuha ng swerte mo. Scorpio, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 4:45 ng hapon may ikatatalo na 42 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 ng gabi, may ikatatalo na 56 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay dilaw, dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan. Sagittarius, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 6:10 ng umaga may ikatatalo na 38 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-1 hanggang alas 4:15 ng hapon may ikatatalo na 58 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:35 ng gabi, may ikatatalo na 53 minutong negatibo, umiwas ka sa kulay pula at sa player na malalaki ang tenga, dahil pwede kang malasin kagad para matalo. Capricorn, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 9:10 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 3:40 ng hapon may ikatatalo na 44 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:10 ng gabi may ikatatalo na 59 na minutong negatibo, umiwas ka sa kulay dilaw at sa player na mahilig humawak sa tao dahil kukuhanan ka ng swerte. Aquarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 6:30 ng umaga may ikatatalo na 41 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3 ng hapon may ikatatalo na 51 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:30 ng gabi, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo, umiwas ka sa kulay brown, dahil kamalasan ang maibibigay sa iyo. Pisces, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7:20 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4:10 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto. Sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11 ng gabi, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo, umiwas ka muna sa kulay green dahil siya ang magbibigay sa iyo ng ikatatalo.